Yung payong mo na singlaki lang ng cellphone, ewan ko na lang talaga sa'yo kapag tinamad ka pang magdala nito, ang gaan-gaan na nito, ang liit-liit na nito, kasyang-kasya sa bag mo. At ang kagandahan pa nito, may casing. May isa nito na walang casing, o ayan ha, mas gagaan pa yon. So ewan ko na lang talaga sa'yo. O diba, sobrang cute nito. O kita mo naman. O diba, singlaki lang talaga siya ng phone. Kaya hindi ka na dapat pang tamarin, lalo na ngayong panahon na to. Naku, pabago-bago yung panahon natin. Nandoong umaaraw, tapos biglang uulan, iba na yung ready ka, 'di ba? Dapat handang-handa ka at matibay naman to. At ang kagandahan pa nito, protected ka kasi kailangan talaga for protection, umaraw man o umulan. At dahil nga maliit to, 'di ba? Kayang-kaya mo siyang ilagay kahit sa pouch mo pa yan, o kaya sa maliit na bag, o kaya sa crossbody na bag mo lang. Malaki, maliit na bag, kasyang-kasya kasi nga ang liit-liit nito. Yung payong, naku, parang necessity na to. Gamit na gamit na kasi natin to ngayon. Tapos, ang kagandahan pa dito sa payong na to ay 100 plus lang siya. Yes! O, diba? Sobrang mura, sobrang tipid, pero sobrang sulit. Kaya naman, highly recommended ko sa inyo yung payong na to. O, ano pang hinihintay nyo? Siyempre, andyan yung yellow basket. Okay, link below.